Ako po ay isang patient, from the start until lumabas, wala talagang binabayaran.
Wala po. Dito tayo diretso.
Hindi man siya ganun kaganda tulad ng mga private hospital, pero ang pinaka-importante kasi dito, nakikita lahat at walang tinatanggi ang pasyente.
Wala po.
Ay, yung ambulansya po, yung ambulance service po natin.
Oo.
Yes po, libre po. Ah, tapos may kasama pa po yung nurse, yung tinatawag po natin na ambulance nurse.
Million ang bill pero wala silang babayaran.
Wala po silang babayaran, sir.
Sinong mag-aakala na meron palang hospital sa South Cotabato na walang cashier at kahit gaano pa kalaki ang bill mo ay wala kang babayaran?
Lahat din po, sir.
Muhit na ng tao.
Kahit isang milyon yung bill ng pasyente, sir. Kahit isang milyon yung bill ng pasyente, sir.
Pero paano nga ba nangyari ito? At paano ito nagawa ng namumuno sa South Cotabato?
Ah, una no, nagkaroon tayo ng tinatawag na town hall meetings. So ginagawa natin, ah, nagkakaroon ng town hall meeting sa mga barangay, sa mga munisipyo. Nung una, nung mayor ako, doon kasi nagsimula yan. Nung nag-town hall meetings tayo, nag-gather natin yung mga information, yung mga needs ng tao. Doon lang natin nalaman na importante pala talaga sa kanila yung libreng hospitalisasyon dahil nga sa ah, ang magiging problema nila pag hindi kasi nila napaglaanan ng pundo yung hospitalisasyon dahil from hand to mouth yung yung trabaho nila. So pag naglaan pa sila ng pera sa hospitalisasyon, malaking kabawasan yun sa kanila. So halos yun yung mga reklamo ng tao kaya nakapagdesisyon tayo na kailangan talaga gawa ng paraan. So it's an output from a town hall meeting na ito yung kailangan namin, sabi ng taong bayan. Ito yung kailangan namin, yan yung ginagawa natin ng solusyon.
Kahit nararanasan na ang libreng hospitalisasyon sa South Cotabato ay marami pa rin ang nagtatanong, totoo kaya ito o isang kwentong barbero lamang? Sino-sino nga ba ang nagpapatakbo ng operasyon ng ospital na ito at paano nila nagagawa na mag-operate ng ganitong klaseng ospital?
Ah, as an OIC, ito po ang sa ah, no billing, no bill balance. Ah, usually started nung nag umupo po si Governor ah, Tamayo na sinabi niya noon sa speech niya na bakit hindi natin gawing ah, no billing para sa mga mahihirap.
Actually, napakaswerte po ng mga constituents ng South Cotabato.
Mm.
Not only South Cotabato but neighboring provinces such as um, yung sa Sultan Kudarat. Kasi dito, minsan, dito rin sila pumupunta for their hospitalizations.
Before, uh, parang private na scheme, yung mga pasyente will have to shell out of pocket for the doctor's fees. Ngayon, libre lahat. Actually, as a, ha, as a doctor's fees, libre lahat. Yung bayad sa surgery, actually malaki yun. Libre pa rin lahat. And uh, what is good, uh, we are well compensated because yung PhilHealth share, so malaki din yung PhilHealth share. So happy kami dyan. <laughs> Very happy.
Mm.
Um, this is um, cumulative effort. And of course, yung trust nila sa vision ng ating governor um, with regard to no bill or zero balance or zero bill um, hospitalization.
And na-mention ko din kanina na during COVID times, ah, kahit yung ilang buwan na naka-stay ang patient sa South Cotabato Provincial Hospital, wala po talagang billing. So kahit po umabot ng 1 million, so na-amaze din po yung mga friends namin na, na nalaman nila na wala palang billing talaga sa South Cotabato Provincial Hospital. Kahit na yung, nga, yung mga vehicular accidents, ah, usually, ah, aside from the free hospitalization, free ang doctor nila, kahit po stainless talagang binibigay ni governor para sa mga pasyente po.
Kahit piso po, wala po kaming binabayaran dito. Marami po kaming pasyente na tinutulungan, pero kahit piso wala kaming binabayaran at libre pa po yung pag-travel ng pasyente pag umuwi. May hinahatid po ng ambulance sa Tupi or kung saan man na pupunta na mga uuwian ng pasyente.
Ako po si William Panaha. Ah, nandito ngayon sa Regional and ah, Provincial Hospital kasi may pasyente ako dito na na ano na may na operahan ng appendix. Lahat dito libre, pati mga pagkain libre lahat. Kahit piso wala kaming babayaran.
What's up sa inyo mga kaponyo? So, andito tayo ngayon sa Airport Terminal 2 ng Ninoy Aquino International Airport at ah, maya-maya lang ay fly tayo papuntang South Cotabato at ah, para puntahan itong sinasabi nila na hospital na walang cashier. Hindi ko alam kung totoo yun. So ngayon, in, ah, para malaman natin kung totoo nga ba talaga na mayroong hospital na walang cashier, ah, babiyahe tayo papuntang South Cotabato at para malaman natin, makita mismo natin, alamin natin kung talaga bang nangyayari pa ito at merong ganitong klaseng hospital sa Pilipinas. So samahan nyo kami guys. Ito kami ngayon sa airport. Let's go, punta tayo sa South Cotabato. So mga kaponyo, andito na tayo ngayon sa General Santos. Sa wakas, pagkatapos ng dalawang oras, ay nakarating tayo ng ligtas at sobrang sarap bumiyahe ulit. Parang first time ko ulit na magbiyahe sa eroplano. Pero eto, ayan. Kita nyo naman, General Santos City Airport. So, ito yung pag-unang pagkakataon na sumakay tayo ng eroplano para gumawa ng video at mag-content. So, tara, samahan nyo kami sa aming journey dito sa General Santos papunta sa South Cotabato para tingnan natin itong sinasabi nilang hospital na walang cashier. Tara!
So mga kaponyo, magandang araw. Sa wakas ay narating din natin itong sinasabi nilang ospital na walang cashier dito sa South Cotabato. So tara, pasukin natin at tingnan natin kung, kung ano yung makikita natin dito sa loob ng ospital na walang cashier. Let's go. Papakilala ko sa inyo si Ma'am Joanne. Ah, siya yung ah, nurse supervisor ng ah, South Cotabato Provincial Hospital. Ma'am, good morning po.
Hello po, good morning. Welcome to South Cotabato Provincial Hospital.
Yes. Sobrang excited na ako na makita kasi ito yung inaabangan ng marami nating mga followers at subscriber na makita ito kung totoo ba na hospital na walang cashier. So malalaman natin.
Yes po.
So as of now, itutur tayo ni ma'am kung ano abang tsura at kung papaano mag-operate ng isang ospital na walang cashier.
Na walang cashier.
Yes, so pero bago doon lahat, kailangan po ba naka-face mask, ma'am, ano?
Opo. Yes po, kailangan naka-face mask po tayo for our protection.
Okay, sige. Yes, ma'am. Sige, tara. Let's go. Pasok tayo.
Tara, pasok tayo.
Sobrang excited na ako na pumasok dahil sa unang pagkakataon ay makakakita ako ng isang hospital na libre ang pagpapagamot.
Mm.
Lahat ng mga pasyente dumadaan dito para i-verify yung kanilang mga papers for free hospitalization.
Okay po.
So dito po.
Ah, ito pong area na to.
Opo.
Okay, so hindi pala mahirap mag ano mag-asikaso kasi lahat nasa main ano po lahat.
Na, opo, dito na po lahat.
Mm.
And then punta po tayo sa emergency room.
Sige po, tara.
Pagpasok pa lang ay kitang-kita mo na na nilagay nila sa unahan ng hospital ang lahat ng pagproseso ng mga dokumento.
Eh, kita niyo naman napakaganda ng facilities, sobrang ganda.
Ito po yung admitting section.
Ah, okay.
Mm, dito po.
Sige po. So ito pag uh, ma-admit yung mga pasyente, dito po pinaprocess, dadaan po dito.
Dadaan po dito yung mga chart.
Mm. So, from the rest of ano, ba ako po ay isang patient, from the start until lumabas, wala talagang binabayaran.
Wala po.
Wow.
Dito po, laboratory namin.
Ah, ito po.
Opo, drug testing, tsaka yung main laboratory, nandito po.
Kompleto. Wow. Ayun. So ito, mga po niya, tara, tingnan natin to.
Pasok po tayo.
Isipin nyo, kompleto. And ang well-maintained yung ospital.
Dito po yung drug testing namin.
Wow, ito, drug.
Libre po.
Libre din.
Mm-mm. And then dito yung laboratory. Ito po.
Ganda nitong ospital na to. Imagine, medyo kinikilab medyo kinikilabutan ako kasi ngayon ako nakakita ng ospital na libre, tapos ganito kaganda at well-maintained yung ospital.
Kompleto po.
So, nakaka-curious lang, paano nila na-maintain yung ganitong ospital? Nakakaano, nakakatuwa na makakita. Sana magkaroon ng ganito sa buong Pilipinas. Sige ma'am, tuloy po tayo.
Yes po. So punta, punta po tayo dito sa emergency room.
Yun. Kumpletong ospital, napakaganda.
Ay, excuse me po.
Wow! So ayan, may mga pasyente. Okay, sige.
Dito po yung x-ray.
Hello po, good morning po.
X-ray department. Opo. Good morning.
Good morning po sa inyo. Si Lolo.
Mm.
Hello po, good morning.
Morning.
Swerte ng mga taga South Cotabato.
May, meron din kami sariling blood bank. Yung pasyente makakuha ng libreng dugo.
Ah!
Kasi everyday merong program na yung bloodletting.
Wow! Opo, alam niyo ba na ito yung isa sa malaking problema ng maraming kababayan natin na kapag na-ospital sila, ang hirap maghanap ng dugo na pag ilalagay sa kanila pagka ano. Pero ito, meron na silang blood bank, sariling blood bank.
May blood bank, opo. Yung mga hospital na private, pwede rin sila makakuha dito.
Wow, ang galing. Oh? Wow naman.
Opo.
Ito po.
Libre po.
Oh, ang gandang galing naman.
Sige, di.
Nakakagulat, pati private. Pwede silang kumuha ng mga ng dugo dito sa blood bank ng
May 2D echo room din po tayo dito.
Wow.
Libre din po ito kaso naka ano ngayon.
Hmm. Opo.
Oh, ito po yung emergency room. OB nurse station para sa mga buntis po.
Hello po. Good morning po. Ayan, kita nyo.
Mm.
Napaka well ah, organized yung ospital. Kita nyo.
Departmentalized po kasi kami dito.
Opo.
Iba yung surgery, surgery department, OB, medical, tsaka pedia.
Mhm.
So bawat department may sariling doktor, may sariling nurses.
Ah. Okay po. Wow.
Mm. So dito po yung surgery department.
Ah, Okay, sige po. Ito po. Hello po, good morning po.
Morning.
Ayan.
Mm.
Ma'am, okay lang kausapin ko sila?
Okay, sige, sige.
Good morning po. Kamusta po yung pagtatrabaho niyo dito sa ospital na libre lahat?
Okay naman sir, nakakatulong tayo sa mga pasyente.
Hmm, pero yung sa inyo po as a employee, okay ba na sustain naman yung sweldo lahat, kumpleto naman?
Okay naman sir.
Wow. Okay, sige. So, kita niyo naman, libre pero hindi napapabayaan yung mga empleyado, yung mga staff ng ospital. Ito yung ano, na-speechless na talaga ako. Sobrang ganda nito ospital. Ngayon pa lang, hindi pa tayo nakakaikot ng marami. So, sir, thank you very much po. Maraming salamat. Tara, tuloy tayo, ma'am.
Sige. Dito tayo.
Ayan, ito ginagamot na si sir na aksidente. Good morning po.
Ito, morning.
Good morning.
Ito po yung pinaka main entrance ng emergency room.
Ah, okay. Ang ganda, luwag din, oh.
Mm. So, pagdating ng pasyente, dadaan muna siya sa triage doon.
Opo.
No, may triage area po tayo dito.
Ah, ito po yung ano. Mm.
Diyan, ang kinukuha yung data ng pasyente, history.
Okay po. Mm.
Tapos, dinidetermine ng triage nurse kung saan department siya belong. So, pwede siya sa surgery, OB, pedia, or sa medicine.
Okay po.
Then, diyan na building, yan ang outpatient department namin.
Ah. Okay po. So, talagang systematic talaga yung pagtanggap niyo ng pasyente, pero hindi siya yung nadidelay o ano kasi
Opo. Ah, hindi. Pagpasok po ng pasyente, i-triage, i-endorse na siya sa department kung saan siya belong.
Wow! So, talagang Walang mapapabayaang pasyente, ano po?
Opo, ito, outpatient department namin. No?
Hmm.
Meron din tayong animal bite center, libre din po. Yung mga nakagat ng aso, opo, dito.
Oh, galing naman. Opo. Ang galing. As your opinion, ma'am, as a nurse supervisor, masasabi niyo ba na itong ospital na 'to kahit libre, na-accommodate niya lahat ng mga possibility ng mga sakit or ano, katulad niyan, meron kayong mga ganitong mga ah, outpatient.
Opo.
Para po sa inyo, kumpleto na ba talaga yung ospital na 'to?
Meron pa man sigurong kulang na mga ano, pero at least ginagawa ng paraan na masolusyonan yung mga ano, yung mga kakulangan.
Opo. Kakulangan pa rin.
Oh, pero so far okay na rin po. Ito yung outpatient namin, pero pag Sunday Sunday kasi sarado sila.
Ah. Hmm.
No, departmentalized pa rin po, meron kaming Opta Clinic.
Mm.
So diyan medical, doon surgery, tsaka dito yung ah, medical department.
Okey po.
Sa taas po, yung IPHO namin, yung Integrated Provincial Health Officer, ah, office sa taas sila.
Okey po. Mm. Opo.
Pero pag Saturday, walang office.
Ah. Okey po. So, ito parang yung mga check-up check-up ng outpatient ng ano dito?
Opo. So dito din, naka-system din po yan. Pagdating ng pasyente, kuha ng number, kukuha ng record, diretso na sa doktor.
Mm. Wow naman, ang ganda.
Paglabas, meron na silang mga laboratory request, tsaka yung reseta sa gamot, kukunin nila doon sa loob.
Hmm. Ang ganda, napaka-systematic. Kasi yung iba nakikita ko, halo-halo, may outpatient dun sa emergency, may outpatient dun sa so dito nakahiwalay ng building yung outpatient para hindi nakaha hindi talaga na, ah, na ano yung operation, nasisira yung operation ng mga nasa emergency.
Yes po. Opo.
Okey ma'am, thank you very much po.
Okay.
Napapahanga ako ng ospital na 'to. Good morning po. Hello po.
Morning, Morning. So ikot tayo doon.
Wow. Mm. Pero ma'am, ah, tanong ko lang, dun sa ospital na 'to, estimatedly ilang patient yung kaya niyang i-accommodate? Yung total na parang pagka na full kayo or ano?
Ah, na-accommodate namin more than 400.
Wow.
Oo, pero ngayon medyo bumaba ang census.
Mm.
Ang latest census namin for today 327.
Oh, galing naman. Buti naman po at least kahit papaano malaki
Mm. Mm. Pero may time na umaabot siya ng mga 500.
Oo. So, paano po yun pagka gano'n, lumalampas na sa ano?
Ah, nag-a-add lang kami ng mga additional na mga beds para ma-accommodate kasi bawal ang refusal ng patient dito.
Ah, okey. Oo. Oh.
Lahat dapat ina-accommodate.
Yun, yun yun talaga ang dapat. Bawal yung mga aanuhin niyo, tatanggihan niyo.
Oo.
Wow, okey po.
Opo. Tsaka walang boundary.
Mm.
So kahit hindi taga South Cotabato, pwede sila dito.
Oh, yun. Oh my God, ang galing.
Mm.
Sobrang ganda naman.
So ikot na lang tayo dito.
Sige po. Tara, tara, let's go.
Dito po tayo.
Puntahan natin dito. Ngayon pa lang medyo parang sabi ko, this is one of a role model of the hospital.
So meron kaming mga ano sir, ah, Women's and Children Protection Unit, yung mga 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 babae, yung mga bata na vi- victim of mga rapes or mga ano, dito sila kinikater.
Oh, ito po. Mm. Ah. Okay po.
Meron social worker and doctor in charge.
Oh, galing naman.
Mm.
Kumpleto talaga. Para sa akin kahit papaano yung pinaka-major na kailangan, nandito na talaga, oo.
Opo, nandito na ho. And then ultrasound dito.
Oo, imagine nyo, ayan.
And then CT scan namin doon.
Wow, kumpleto talaga.
Opo. So, dito tayo diretso.
Hindi man siya ganun kaganda tulad ng mga private hospital, pero ang pinaka-importante kasi dito, nakikater lahat at walang tinatanggihang pasyente.
Wala po.
At kahit wala kang dala kahit piso, magagamot ka talaga.
Mm, pwede po.
Yun ang pinaka-importante sa lahat.
And then meron din kaming TB DOTS clinic and then isolation room po 'yan sa mga infectious patient diyan siya.
Imagine mo. Wow. Mm. Okay po. Wow.
Mm. Ito mga supply namin, wala, walang stock room na, kaya nandito na lang siya.
So talagang separated. Ayan, kita niyo na. Nakakatuwa. Imagine nyo.
Puno.
Kita nyo. Kumpleto. Lahat.
Mm.
Makita nyo dito, dito pa lang, alam nyo na hindi talaga, wala kayo, hindi kayo pababayaan ng ospital na to kasi kumpleto.
So, ikot po tayo.
Sige po, tara. So, yung sukat nung, may idea po ba kayo kung gaano kalaki yung kalawak yung ospital na to? I mean, yung...
At ang area nito is mga almost one hectare siya. And then dun sa kabila, meron kaming bago, yung four stories na building.
Ah, okay. Mm-mm. Ah, yung expansion na nakita ko nga yun.
Yes po. Ito po yung medical records namin.
Wow, kumpleto.
Mm.
Ang ganda.
Dito.
Kita nyo naman, oh.
Dito ka magkuha ng mga medical certificate, mga death certificate.
Hmm. Yun po, libre din yun.
Opo.
Pag kumuha kayo ng mga certificate na gano'n. Kasi usually, pag ano, oh, ang galing talaga.
Libre. Wala pong bayad dito. Mag-request lang po sa station kung kailangan nyo, sulat ng doktor na kailangan ng medical certificate, diyan ka lang magkuha.
Mm. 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 Parang sarap magtrabaho sa ospital na to. Alam mo yun, na-enjoy mo yung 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 nakakatulong ka, yung yung ginagawa mo dahil alam mo na wala silang babayaran. Ang sarap sa pakiramdam nung ganun.
Mm. May chapel din po kami dito.
Ay, kumpleto.
Mm.
Ayan oh, ito, ito ang pinakamaganda sa ospital na hindi nila pinabayaan.
May chapel.
Yung chapel na may pagkakataon yung mga kababayan natin na magdasal kapag talagang yung buhay ay, alam mo na, pag nasa bingit ng ah, kamatayan, ito, kailangan talaga ng prayer.
So, kailangan ng prayer.
And yun po, the best na hindi niyo napabayaan.
Okay po.
Thank you very much po.
Mm. So, punta tayo sa dialysis center namin nandito.
Tara, ito tayo dito. Ayan. Wow, ito. Ito yung isa sa pinaka, pinaka importante sa lahat. Ang galing niyo naman, ma'am.
Oo, ang daming pasyente ngayon.
Opo, ang galing naman po. At meron silang sariling dialysis center.
Ito yung una sa South Cotabato. Meron, ah, meron panibagong dialysis center sa Norala District Hospital.
Opo.
Part pa rin po siya ng South Cotabato.
Oh, ang galing.
Mm, dito po, sir.
Sige, tara, tingnan natin. Kasi mo- most of ano, hospital, hindi nila makita yung mga... Da- Wow naman!
Tsaka maganda yung dialysis center namin. Opo.
Ang galing naman.
Sige, pasok po tayo.
Tara, tingnan natin. So, ito yung isa sa pinaka-importante sa lahat.
Mm. Opo.
Dialysis center.
Meron tayong sampung machine.
Wow!
Mm.
Imagine nyo mga kababayan, ito yung isa sa pinakamahirap magkaroon.
Mag, ano, change na lang po tayo ng mm.
Okay lang po. O, tara. So, kailangan nating magpalit ng ating ano, ah, para yung siyempre, hindi natin nadadala yung mga dumi sa Ano?
Walang pasyente po ngayon kasi Sunday.
Ah, okay po. Sige po.
Monday to Saturday lang po ang ano, dialysis center.
Yes po, sige po.
Ito si Sir James Agustin, siya po ang head ng dialysis center.
So tara. Hi sir, hello po. Hello po, good morning. Yung dialysis center na po to, ilan po yung total na machine natin lahat?
Um, sa ngayon po, meron po tayong sam- sampung hemodialysis machine.
Mm-hmm.
Bale, yung walo pong machine po natin ngayon eh nakaala, nakalaan po sa mga outpatient natin. Ito po yung mga patients na ah, on a regular basis na po.
Ah.
So, bali, twice a week po sila pumupunta dito.
Okay po. Mm-hmm.
And then the remaining two po na machine is intended po para sa mga inpatients natin or mga admitted patients.
Mm-hmm. Okay, ma'am. Okay lang po na masilip natin yung machine.
Ah, yes lang po.
Ta, sige po, tingnan natin.
Yes po.
So, sir, ito pong mga machine na to, I mean, libre lahat din.
Yes po. Ah, lahat po ng mga simula sa mga maliit na mga consumables po natin hanggang sa mga ano sir, ah, libre po lahat sir.
Mm-mm. Wow.
So, ah, pati even po mga laboratories natin, ah, ah, mga pasyente na for blood transfusions, libre po lahat.
Mm-mm.
So, bale pupunta si patient, uuwi, wala pong babayaran.
Lahat po, pati mga dialysis, lahat ng gamot, kaila.
Yes po. Yung dialyzer po natin, ah, dati po kasi hanggang walong gamit po kami.
Oo.
Tapos, ah, eto eto lang po, bali, meron pong ah, circular na bago si PhilHealth na yung dialyzer is ano, ah, nag ah, ano lang po sila na hanggang limang ano, ah, reprocessing lang.
Mm. Lima. Okay.
Ah, regardless po kahit po or pangalawa or pangatlo pa lang nagamit ni patient ng dialyzer kasi may mga pagkakataon sir na ah, masisira yung dialyzer.
Oh, yes, opo.
Yes po. So kahit second use or third use, ah, papalitan po ng bago, kahit hindi po naabot ni patient yung limang gamit, libre pa rin po yun.
Mm-mm.
Opo.
Wow, ang galing naman.
Yes po.
At saka maganda dito, tingnan niyo mga kababayan. Ang ganda ng facility nila. Sabi nga, totoo yung sinabi ni ma'am, parang pri- hindi lang private, mas maganda pa sa private. Imagine niyo parang nanonood lang ng sine yung mga nagpapadialysis dito na ang ganda, napakalinis.
Ayun nga po.
Tanong ko lang po, paano niyo na-maintain na ganitong kaganda yung ano, yung facility niyo in a way na libre naman lahat?
Um, ano po sir, ah, constant ano lang po, every after every after ah, the treatments ng mga pasyente po natin, ayun po, linis po ng area.
Mm-mm.
Nagbibigay po kami ng 30 minutes in between po para maglinis po sa sa unit natin.
Ah, ang ganda naman.
Opo.
Okay. Tapos yung ano nyo po, tanong ko lang, yung ambulansya nyo, libre din ba yun, yung ambulansya?
Yes po.
Pag ano?
Ay, yung ambulansya po, yung ambulance service po natin.
Ba Oo.
Yes po, libre po. Ah, tapos may kasama pa po yung nurse, yung tinatawag po natin
May nurse.
Wow.
ambulance nurse.
Ambulance nurse meron po.
Opo.
Galing naman pa.
Meron po kasing mga ah, ibang facilities na ah, kunyari maghahatid po ng mga pasyente tapos kapag po may makasamang nurse, ah, dapat po yung nurse na sumasama kailangan po bayaran, mga ganun po.
Mm. Mm. Mm.
So sa atin po, libre din po. Ah,
Wow.
Meron talagang naka-assign.
so wala po sila.
Na ambulance nurse.
Na nurse po.
Ang galing naman.
Oo. Kada alis ng ambulansya, meron kasamang nurse.
Then, opo. Yung tungkol po sa aparato natin, ito po ba ito mga latest na ba siya o mag- mag- magandang klaseng yung ginagamit dito sa dialysis center natin? Wala akong idea kung ano yung ano sa mga dialysis na machine.
Ang yung ano po natin, ah, yung ah, hemodialysis na machine po natin ngayon is Nipro, so Japanese brand po yan siya, sir.
Mm. Ah, Japanese brand.
But actually, sir, may mga iba-ibang brands din po naman, oo.
Yun nga, hindi yun ang hindi ko alam.
Pero ah, hin- ah, basta yung goal lang po natin is yung ah, the dialysis ng pasyente.
Okey. Mm, mm.
Ah, hindi din po ako masyadong specific with the ano sir, eh, the, the model.
Mm.
Pero ang goal lang po natin yung para ma maano sir, ma-cater po lahat-lahat ng ating pasyente.
Ma-cater lahat, okey.
So, bali po ngayon po kasi sir, sampu yung machines natin.
Mm.
And then meron po kaming dalawang ano ah, parang mga satellite hospitals, government, yung Polomolok Municipal Hospital and Norala District
Oh, meron na. Mm.
Norala.
Hospital. Ah, ngayon po, ah, meron po tayong district hospital, mer Norala District Hospital, meron po silang sampung dialysis
Okey.
Sampo din.
machine.
Wow.
Tapos, ah, and hopefully this year or ano sir, actually ongoing na din po yung construction ni Polomolok, Polomolok Municipal Hospital.
Meron ulit bago.
Meron po another
Magdadagdag din po ng additional sampung
Ang
sampo.
machine.
galing.
And hopefully sir, um, isa din po sa plano ng mahal na gobernador, magdadagdag po ng another sampu po dito para mag, magiging 20 po.
Oo. Wow. Kahit uminom ng uminom ng soft drinks yung taga South Cotabato. Sige, marami <laughs> joke lang, joke lang.
Ay, hindi naman po sir. <laughs> Ay, yun lang po atang libre na siguro ayaw tanggapin ng mga tao.
Joke lang po, joke lang. <laughs> Joke lang. Pero sobra-sobrang ganda po at talagang nakaka-amaze yung ano na imagine nyo, ay ito meron pa palang nagulat ako may pwede magpa-dialysis dito, joke lang.
Oo. May mga TV po bawat station. <laughs> May mga
Imagine nyo ah, yung mga nagpapa-dialysis, may entertainment ano pa talaga sila, may TV, parang siyempre nga naman, ilang oras po ba tinatagal ng isang ano?
Ah, usually po yung pinaka-regular po ng mga dialysis patients natin 4 hours po.
4 hours.
4 hours po. Mm. So, <laughs> pero minsan po hindi naman po nagagamit kasi yun lang din po yung time na medyo nakakatulog sila ng maayos.
Makakadalawang pelikula ako nun pag nanonood. Pahinga sila, oo, kung sabagay nga.
Oo. So yung parang ano lang, konting ah, music lang, okay na sila, nakakatulog sila.
Oo. Ang maganda at i- kung yung mga pasyente convenient, malinis, malamig, hindi sila mainitan at sobrang nakaka-amaze na libre yung dialysis.
Yung, yung manonood. Yes po.
Yun na yun, libre yung dialysis dito kasi yun po talaga yung isa sa pinaka pinakamahirap at na mga kababayan natin
Kailangan ng mga tao ngayon.
Yes po.
na
Kasi po dati, ano sir eh, ah, yung bawat dialysis session ng mga pasyente po natin, nagkaka-excess sila around 1,000 to 1,500.
imagine nyo.
Then twice a week po, so 3,000 times, ita times po natin
Oo.
Times four.
sa a- apat, apat na linggo, around 12,000.
Oo.
So parang yung gastos eh sobra pa sa sweldo na nagtatrabaho.
Oo, grabe.
<laughs> So ayun po, so malaking Tulong. tulong po sa kanila. Ay yung poproblemahin na lang po ng mga pasyente natin ay yung pamasahe tsaka yung presence po nila papunta dito.
Sobrang
And then may ano lang po kami sir, ah, idadagdag. ah, nung December lang po, may kakabukas lang po na bagong unit yung peritoneal dialysis po natin.
Oo. Oh, wow!
Ayun po.
Dito rin po?
So, yung tabi lang po natin sir, yung dating
Sa tabi po.
Ah, sa katabi lang.
center, yung katabi lang po natin, yung Ah, hindi po.
Kali another 10 ano?
Ah, si dialysis, ah, si hemodialysis po kasi, ah, kailangan po natin ng hemodialysis machine.
Oo.
Whereas po si peritoneal dialysis, tuturuan lang po yung pasyente na magda-dialysis uh, sa sarili nila sa
Pwede siya sa bahay lang.
Ha?
bahay.
Ang galing naman para at least Ah, para at least hindi hindi sila mag masisiksikan dito, hindi kailangan pumunta dito.
Ah, so wala po silang pag-aagawan ng machine. Ayun po. Ah, magkukumpulan dito sir, mga ganun po. Ah,
Ang galing ng sistema. Thank you very much.
ayun po.
Talagang <laughs> napakagaan ng buhay kahit papaano dito sa South Cotabato.
Yes po.
Sige sir, thank you very much po.
Pero
Maraming maraming salamat. So, naipakita natin kung gaano kaganda yung dialysis center. Kita nyo naman, hindi fake news yung sinasabing libreng hospital at walang cashier.
ah,
Ito, libre lahat. Diba ma'am? Sir, baka meron kayong gustong sabihin.
ayun lang po. So bali ah thankful po kami sa ano sa programa ni ano ni mahal ng Governor Tamayo po sa sa initiative na mag ano unang-una lang po kasi ah, free hospitalization.
Oo. Oo.
Tapos ah ah, he came up sa ano na mag-put up ng another dialysis
Dialysis center.
Tuloy-tuloy talaga, no?
center para tuloy-tuloy na po. Kasi sir, ngayon po ano eh nag-aagawan yung mga pasyente, naghahanap ng mga bakanteng slot for the dialysis kasi ang daming ah, CKD patients.
Okay. Mm. Oo.
Pero ayun lang po, medyo nakakalungkot dun na part eh kapag tumataas po yung yung mga dialysis patients natin, ibig sabihin po maraming pasyente ang hindi po nag-aano ng kanilang ano, kalusugan.
Mm. Mm. At okey. At siyempre mga kababayan, mga kaponyo, saluduhan po natin si Sir James.
<laughs> Ayun po.
Tama po Sir James po. Si Sir James sa pagbibigay ng napakalaking serbisyo para sa ating mga kababayan.
Yes po, yes po.
Kasi kahit po mayroon tayong dialysis center, kung wala namang isang Sir James, hindi nyo rin ma-operate ng maayos yung ating ah, dialysis.
Nag-train po sila sa NTTI.
NTL po, sir. Ah, pinadala
Imagine, di ba?
Pinadala sila doon para mag-train.
po kami ng provincial government ng South Cotabato para po.
Libre din po.
Oh, ang galing talaga.
Libre din po. <laughs> All expense paid.
Wow, thank you very much po. Sige sir, salamat po sa inyo napakabuting puso po.
Maraming maraming salamat po, sir.
Thank you very much po. Thank you very much.
Thank you, thank you po.
Sige po.
Sobrang napahanga ako sa akin nakita sa Provincial Hospital ng South Cotabato. Akala ng lahat ng mga Pilipino ay imposible na magkaroon tayo ng libreng hospitalisasyon. Pero ang imposible ay ginawang posible ng South Cotabato. Napakahalaga ng kalusugan para sa bawat Pilipino. Kaya ang libreng hospitalisasyon ay malaking tulong para sa bawat buhay ng mamamayang Pilipino.